Kung ating pagbubulay-bulayan at talagang pakakasuriin, si Miss Nora Aunor lamang ang nagtataglay nito. Siya lang ang may mga bagay na mayroon nito. Kaya pala, ito ay nangyari, naganap kay Miss Nora Aunor. Ano po ang tinutukoy ko sa pagbabalik ng Hearts Expression? Malalaman po natin lahat yan. Ito po si Kuya Ferdy R, ang inyong lingkod, at bumabati ng magandang isang araw. Salamat po sa patuloy na pagtingkilik, pagtangkilik ng Hearts Expression. At alam niyo po, kung susuriin po natin talaga at iisa-isahin, bakit nga ba si Ate Guy ay tunay na nagtagumpay, tunay na naabot niya yung pinakamataas na parangal, ang national artist, at sasabihin mo talaga, si Ate Guy ay nakatakda likas. Alam niyo po, alam po natin lahat yan, pero balik po tayo, pag-aralan po natin, lalo na sa mga hindi nakakaalam o hindi nakakaalala, sa mga nakakalimot, kung bakit si Ate Guy ay tinanghal na national artist. Alam niyo po bakit si Miss Nora Aunor lang ang natatanging artista bituin na nagmula sa rag to riches, from rag to riches. At si Ate Guy, ang puhunan niya mula sa riles ng tren. Siya lang po yung nagtataglay ng ganong kwento sa riles ng tren, naglakbay sa uh, tawag ng tanghalan. At siya lang ang nagkamit, siya lang ang may kwentong gano'n na nagtagumpay. Si Ate Guy lang yung boses, singer, na talagang sasabi mong hindi lang singer, kung hindi siya ay uh, talagang sumikat ng husto, yung mga plaka niya, yung mga katunggali niya, walang ganong mga plaka. Si Ate Guy lang ang pinakamaraming nag-click, nag-click hit songs, no? Jukebox Queen. At talaga naman ang pearly shell niya, siya lang ang may kwentong ganon. Si Ate Guy lang din ang may kwento na talagang dinudumog ng mga tao. Talagang siya yung hindi mahulugan ng, ng karayom sa dami ng tao. Si Ate Guy lang po yun na, na naging cover ng mga magazines, na yung mga, kay Ate Guy yung mga kwento, yung mga issues, siya lang po ang nagtataglay nito na kapag meron siyang kwento na nangyari or talaga ito po ay magte-trending noon hanggang ngayon.
At si Ate Guy lang ang katangi-tanging artista na, nag, na sumikat yung mga uh, kanyang mga naging kapareha. No? Kung sino ang kapareha niya, sumisikat ng husto. At si Ate Guy din, at titingnan natin talagang queen of all media. Na, talaga po, bakit? Si Ate Guy, sa commercial, nandyan, ang dami noon pa. Ang dami niyang inendorso. Si Ate Guy din, yung mga picture niya. No? Si, siya ang nagpauso niyan sa lapag. Yung nunal, ginagaya siya. Yung kanyang, uh, yung mga, ano yon, kumbaga yung t-shirt, kay Ate Guy nang galing po yan. No? Siya lang yung tumapat na uh, Sunday Superstar show niya, itinapat lang sa P B A. Walang ibang uh, uh, show na tumapat sa P B A kung hindi lang ang Superstar. Sino ang artista na uh, singer, dancer, di ba? Nakita natin si Ate Guy, sumayaw, nakipag-sabayan uh, siya sa Bongga Kaday, Ani Batumbagal. Alam, alam ko pong alam ito ng mga Noranians. Pero sino ang artista katulad niya, even ang kanyang katunggali na sinasabing mahigpit, si, nag-stage play ba ang iba? Hindi. Si Ate Guy nag-stage play. Si Ate, ang iba ba nag-concert? Sino sa mga uh, uh, sa kanila na ganito? Yung iba nagko-concert, kumakanta, pero meron ba nag-stage play? Meron bang kwento ng katulad ng kwento ni Ate Guy? Yung mga pelikula ni Ate Guy, sino ang... Si Ate Guy hindi siya pang commercial lang. Nakita natin yung mga quality films, mga period uh, films na ginawa niya, Tatlong Taong Walang Diyos, Banawe, Flor Contemplacion, Bona, Achay, Thy Womb. Nakita po natin, mga ilan lamang po yan na talagang dahilan na talagang nagluklok kay Ate Guy sa tagumpay. At talaga naman po, si Ate Guy ang pinakamaraming international best actress. At kung susuriin po natin mabuti, si Ate Guy lang po yung kanyang buhay, yung kanyang kwento, yung kanyang mga pelikula, ang siyang talagang pinag-aaralan na sa mga paaralan, yung universidad. At si Ate Guy din lang naman ang nasabihang A one caliber, take one. Yan po ang sinasabi ng mga direktor. No po, si Ate Guy, kung titingnan mo, siya po yung talagang uh, pinagawa ng mga estatwa. Tanging si Ate Guy po yung pinakamarami. At si Ate Guy, sa totoo po, si Ate Guy, kumbaga, uh, siya lang po yung sikat na artista, superstar na talagang dinadown. Pero hanggang ngayon, nandiyan pa rin dahil sa hukbo-hukbo niya mga tagahanga na nagmamahal sa kanya. Si Miss Nora Aunor, tanging nasasabing maraming naging reyna.
Pero si Ate Guy, yung mga mistisang reyna, yung mga sasabihin natin na matatangkad, si Ate Guy, reyna siya, na sasabihin natin hindi, katang, hindi kataasan, sasabihin natin na hindi tisay, pero si Ate Guy ang nagbukas ng uh, daan para maging uh, mapansin ang mga uh, yung mga artistang hindi kataasan or sabihin na natin hindi kagandahan. Bagamat si Ate Guy, kayo manggi, morena, maganda si Ate Guy. Siya po yung uh, kulay niya, kulay Pilipina. At maging sa ibang bansa, hindi ba nagkaroon ng Nora Aunor Day? At limang, uh, uh, limang kontinente, Best Actress. Siya po ang pinakamaraming award na natanggap, awards. Kaya talaga pong mahihirapan silang habulin ang isang Nora Aunor. Sa pagwawakas, si Ate Guy isinilang para, isinilang na artista, isinilang na national artist. Kaya nakatakda siya doon at si Ate Guy wala nang makakapantay sa kanya. Hindi na magkakaroon pa ng Nora Aunor. Yan po ay hindi lang sa akin nanggaling, kundi sa maraming kritiko. No po, si Ate Guy, the one and only superstar, national artist na nabubuhay at talagang greatest actress of all time. Ito po si Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button for Hearts Expression. Go, go, go!